Hi guys! Ito po ang Gummy Digs Vlog. Nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, dilis, sweetbeans, popbeans, marshmallow, at iba pang mga kutkutin. Guys, ang Gummy Digs Vlog, nagpasalamat sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan niyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin ng mga ganitong pagtitinda ng mga kutkutin para lahat tayo ay kumita. Ang re-repackin natin ngayon, Gummy Cola. Ang kilo ng Gummy Cola ngayong January 23, 2025, 112 pesos. Ang 2 kilo at kalahati ay nagkakahalaga ng 280 pesos, presyong Divisoria, Manila. Guys, ang gagamitin natin plastic, 3x4, 4 na piraso na gummy candy para sa 5 piso. Pero guys, depende na sa inyo kung magkano inyong presyuhan o kung ilan ang inyong ilalagay sa inyong pagre-repack. Nasa sa inyo na yan guys kung magkano ang inyong puhunan at kung magkano gusto nyong tubo. Kailangan lang bibilisan natin ang pagre-repack nitong gummy candy para mas fresh ang kanyang itsura pagka nalagay natin kaagad sa plastic. Guys, kung mag-uumpisa pa lang kayo, kailangan mayroon kayong sealer, may plastic, at saka puhunan para dito sa mga kutkutin na inyong ititinda or pag-umpisahan. Pwede nyo rin panoorin dito sa ating mga video para makakuha kayo ng mga ideya kung paano pag-repack at saka kung anong mga kutkutin or mga gummy candy ang inyong bibilhin. Ayan, itong mga nire-repack natin guys, yan mga mabili yan sa ating mga kaubayan. Pwede rin kahit nagtatrabaho kayo, pwede nyo rin gawin mga ganitong pagtitinda ng mga kutkutin. At saka ialok nyo lang sa inyong mga kakilala or mga katrabaho. Kung nasa mga bahay man lang tayo na gusto din at saka naghanap kayo ng mga pagkakakitaan, pwede dito sa mga kutkutin. Subukan nyo guys na magtinda ng mga kutkutin. Ito mabili itong mga gummy candy o iba-ibang klaseng mga kutkutin, mga mani, mga cornic, mga sampalok, dilis, o maraming mga kutkutin guys na pwede nyong pagkakitaan. Pupunta lang tayo sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar. Hanapin lang natin ang mga pwesto ng mga kutkutin, mga fish cracker o ibang klaseng mga paninda na pwede nating pagkakitaan. Kung dito man tayo sa Metro Manila, pwede rin kayong pumunta ng Divisoria Manila. O di kaya sa mga palengke na malapit lang sa ating mga lugar. O, doon tayo sa mga nag-wholesale price guys, para mas mababa ang mga puhunan natin na maipapa or mabibili. O ganito lang pagre-repack guys nitong mga kutkutin. Simple lang, basta lahat may puhunan lang tayo at saka bibili tayo ng mga ganitong mga kutkutin. O, kagandahan nito, bibilhin lang natin at saka i-repack lang natin para kumita tayo at saka nasa bahay lang tayo. Kung meron tayong mga pesto, bintana man o anong pesto na pwede nating pag-displayhan, mas maganda wag natin lalagyan ng screen. Hayaan natin na open lang ating pwesto para kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. O, ganito lang guys, kung pwede nyo rin i-display ito sa mga basket lang. Pero ang aking pinagdi-displayan nito, ini-stapler ko siya sa karton. Karton ng cake. Doon ko to dinidisplay, ini-stapler ko guys, para isasabit natin at saka madali makita ng ating mga kababayan. O, yan lang guys, bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan. Bibilangin natin na ating i-repack kung magkano ang ating gustong tubo. O, yun lang para alam natin na kung magkano ang ating gustong kikitain sa bawat nating nire-repack. Ayan guys, panoorin natin ang ating pagre-repack nitong mga kutkutin or gummy candy.
Oh, yan lang guys ang mga pagre-repack nito. Mas maganda tayo mismong pupunta sa mga pamilihan at pipiliin natin ang mga magagandang klase or magagandang itsura. Makikita naman natin yan kung alin ang magiging mabili sa ating mga kababayan. Yan, kung maraming mga tao sa ating mga lugar, mas magandang mga ganito guys. Kasi lalo-lalo na itong mga gummy candy, mabili ito sa mga bata hanggang matanda, mga bumibili nito ng mga gummy candy or mga ibang mga klaseng mga kutkutin, mga mani. Guys, mas maganda yung nabibili natin mga mani dito sa ating video. Wala siyang mantika. Walang mga mantika itong mga mani na ating nire-repack dito sa ating mga video. Mas maganda sa mga ayaw ng mantika itong mga magagandang mga klaseng mga kutkutin. O, yan lang, panoorin nyo hanggang matapos itong ating video. Malay nyo pagdating ng panahon o magustuhan yung mga ganitong pagtitinda ng mga kutkutin. No? Meron kayong ideya kung paano nyo re-repakin na para kikita tayo ng malaki. Itong mga gummy candy guys, malaki ang mga tubo nito. Lalo na yung mga gummy candy na may mga tulad nitong cola, mga gummy bear, o mga basta maraming mga gummy candy na malalaking tubo niya guys. O, kailangan i-repack natin para abot kaya ng ating mga kababayan ang presyo. Kaya sa akin guys, pang 5-5 piso lang to. Para magaan lang sa bulsa ng ating mga mamimili. O, ang ginagawa ko, isang 5 piso at saka 20 pesos. Yan ang ginagawa ko. Dalawang klase lang guys sa mga repack ang ating ginagawa para hindi malilito ang ating mga mamimili. O, pagka 5 lang ang pera, o dito sa may mga 5 pesos lang. Ang gusto nila yung malaki-laking balot, o mayroon tayong 20 pesos. O ganun lang ang mga pagre-repack nitong mga kutkutin or mga gummy candy.
Dito marami tayong video guys ng pagre-repack or mga tips, tutorial dito sa mga kutkutin. Yan lang ating paglalagyan guys. Diyan natin i-stapler sa karton ng cake. Yan, mabibili naman natin yan sa ating mga kapitbahay pag may mga birthday. Pwede natin bilhin yan mga karton na yan. Kaysa itatapon guys, mapakinabangan pa natin. Ayan, gugupitin lang. Oh. Bibili natin yung mga malalaking karton ng cake. Mga 25 pesos or 20 pesos yan. Pagdi-displayan natin. Basta guys, pag nakadisplay na itong mga karton ng cake na pinag-stapleran natin, huwag natin yan ipapaputol. Kasi maraming beses pa natin yan magagamit. O, pag nabibilihan yan, tatanggalan lang ng stapler, yan. Masasabitan natin uli. Basta't huwag natin ipapaputol yan sa mga bibili sa ating mga customer. Yan lang mga technique dyan sa mga kutkutin na yan. O, yan lang, stapler guys, magkabilang gilid lang para marami tayong may lalagay or may sasabit dyan. O, ganun lang, di ba? Maganda na tingnan yan. O. E kung may nakasabit tayo ng mga display natin ng dikit-dikit na tulad ng ganito, yan, no? Maganda na tingnan. O, ganun, maganda na tingnan guys. Kung ang pagre-repack natin, ganyan-ganyan lang. Ng mga iba't ibang klaseng mga gummy candy or mga kutkutin na ating ititinda or ito mga mabenta itong mga ganitong mga klaseng ang mga gummy candy or mga kutkutin. O, yan na ang ating stapler at saka maganda na tingnan. Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan niyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin ang mga ganitong pagtitinda ng mga kutkutin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys.